Sir, kumusta po?
Kahapon pa yung may notice, pero walang walang uh, arrest warrant na, na, na pinapakita.
Notice, sir, ng Interpol. Sir, kumusta po si Pangulong Duterte? Nakita niyo na po ba?
Hindi pa namin nakikita. Walang walang makalapit sa kanya, ultimo mga abogado niya, na isang doktor man lang para palapitin sa kanya, wala.
Pero sir, may idea kayo anong next na steps kaya nang gagawin ng panig nila Duterte?
Nasa mga abogado yan. Kailangan mag-file sila ng ano sa Supreme Court. Ah, uh, kasi illegal to, wala namang pinapakita eh. Pakita nila yung arrest warrant. At tapos, they should accommodate the lawyers. The lawyers of our uh, former president.
Pinipilit daw isakay si Pangulong Duterte sa eroplano. Hindi natin alam kung saan dadalhin. Yan daw ang update, sabi ho ni ah, Mayor Baste. So, antabayan lang tao tayo ha. Antabayanan lang natin yung mga ganap-ganap dito sa paligid. Bantay po tayo. Lagi ho natin tatandaan, ah, manalangin ho tayo. Hindi ho natutulog ang Diyos. Ang ah, ibang mga tao natutulog, pero ang Diyos hindi ho natutulog. Eh, siguro yung mga tulog pa, gumising-gising naman po kayo. Ah, yung mga tulog pa dyan, alam nyo na kung sino kayo, gumising naman kayo. Kawawa. Eh, ako kanina talagang naiyak po ako nung ah, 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 napanood ko po yung inaaresto si Pangulong Duterte. Alam niyo po ba, kaibigan, hindi po biro. Hindi po biro yung nangyayarin to. Tang ina, yan lang ang presidenteng nagbigay sa atin ng magandang buhay. Yan lang ang presidenteng nag-ayos ng bansa natin. Yan lang ho yung presidente na ano, na talagang masasabi mong inisip ang bayan kaysa ang sarili, tapos gaganituhin nyo. Mga putang ina ninyo talaga. Mga putang ina ninyo.
Nangyayaring ito, ang Pangulong Duterte ay isa sa mga dinadakila ng Pilipino. Isang uh, mabuting presidente na nakagawa ng mabuti sa kanyang bansa, sa kanyang mamamayan. Yung kanyang uh, pagdurog sa mga gumagamit ng droga Ay isang pamamaraan ng isang presidente para isagawa niya, alam niya na makabubuti sa kanyang bansa. Siya lamang ang makakapagdesisyon nun at siya lamang ang pwedeng gumawa nun sapagkat siya ang Pangulo ng bansa.
Sa mag, uh, magtipon-tipon, no? Nananawagan na ako sa ating mga taong bayan ngayong inaresto, ating mga taong bayan ngayong inaresto na ang ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, tayo po'y magtipon-tipon na. Siguro dito na tayo sa EDSA magtipon-tipon at uh, iparating natin na tutol tayo sa illegal na ginawa nila na nag-aresto para sa isang dayuhang hukuman na wala ng jurisdiction sa ating bayan. Nag-confirm na po si General Torre na ito ay uh, sa pamamagitan ng isang red notice, no?
Si General Torre.
So hindi daw ito ito lokal, talagang sa pamamagitan nito ng uh, red notice ng Interpol na dito naman sa ating uh, Facebook, in-explain natin na hindi po yan international warrant of arrest.
Okay.
Talagang desisyon ng hukuman ng mga bansa na makipagtulungan sa Interpol. Pero itong pagtutulungan na ginawa ng P N P, obviously, no, dahil nakipagtulungan ng P N P ay illegal dahil uh, hindi na po tayo miyembro ng I C C at uh, dahil po dito ay uh, wala na pong um, dahilan para makipagtulungan. At ang ginawa nga po nila eh unlawful. Unlawful detention na po ang ginawa nila kay Presidente dahil uh, ang pag-aresto sa pamamagitan ng warrant of arrest sa isang, uh, nagaling sa isang uh, foreign o foreign dayuhang uh, hukuman ay labag sa ating saligang batas. Ako'y, sige, dyan na tayo sa EDSA mag, uh, magtipon-tipon, no? Nananawagan na ako sa ating mga taong bayan. Ngayong inaresto na ang ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, tayo po'y magtipon-tipon na. Siguro dito na tayo sa EDSA magtipon-tipon at uh, iparating natin na tutol tayo sa illegal na ginawa nila na nag-aresto para sa isang dayuhang hukuman na wala ng jurisdiction sa ating bayan.
Na posibleng maghatid daw po anytime kay F P R R D patungo sa Netherlands para humarap sa I C C.
In which case, then we are violating our own sovereignty sa ganyan. Ano ngayon ang sasabihin ng ating presidente na arkitekto ng ating foreign policy? Nagbago na ba ang ating foreign policy? Kinilala na ba natin ang I C C? Ta- wala na ba tayong say in the issue? Kasi by, by allowing a foreign authority to take a citizen of the Republic nang hindi natin kinikilala yung order na yon, eh parang pinayagan natin kidnapin yung isang mamamayan natin.
Ma'am, wala na tayo sa I C C, ma'am.
Ah.
Pero mukhang uh, nakikipag-usap ang gobyerno sa I C C. Ano pong, ano pong uh, pananaw niyo dito?
Sinungaling yung presidente natin.
President Rodrigo Duterte ngayon na aresto na siya. Ayon sa rules ay kailangan i-turn over na siya as soon as possible sa isang member state ng I C C. Hindi kasi member state so far ang Pilipinas dahil nga umalis si President Duterte doon sa Rome Statute. So ngayon na aresto na siya, dapat i-turn over daw siya sa isang member state depende kung pinakamalapit ba na member state ito o member state na gugustuhin ng Pilipinas bago siya i-turn over sa The Hague. So ang mangyayari, Pilipinas to a member state to The Hague. Ayon yan sa Assistant Counsel to the Victim sa I C C na si Attorney Kristina Conti. E paano naman naaresto si former President Rodrigo Duterte kung wala na tayong I C C membership? Ang simpleng sagot ay dumaan kasi ng Interpol. Hindi man tayo required na makipag-cooperate sa I C C ayon yan sa Marcos government, ay required naman tayo at mandated tayo na makipag-cooperate doon naman sa Interpol. Humingi ng tulong ang I C C sa Interpol at ang Interpol ang kausap natin. Therefore, na-execute itong arrest ni former President Rodrigo Duterte.
Uh, I, uh, as per P C O, sir, statement, uh, I C C daw po yung reason kung bakit, oh, yung uh, arrest warrant ng I C C, yung reason bakit daw po inaresto si dating Pangulong Duterte.
Well, as of now, we have not seen a copy of any warrant of arrest, whether coming from the Department of Justice, from our local courts, or from uh, the I C C. We have not seen a copy of said warrant. I, I had an occasion to talk with uh, Ambassador Lacanilao and he told me that there is, but he never showed it to me.
Nagkakaroon ba, sir, ng ano? Mm-hmm.
Kung sana meron, di sana pinakita sa akin.
Mm-hmm. Meron ba, sir, magiging difference yun kung pinakita or hindi? I mean, uh, meron ba silang... Uh,
Well, kung talagang meron, di pakita mo.
mm-hmm.
That's the, the best way to prove the existence of the warrant is to show the warrant.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But hindi pakita.
So as of now, sir, illegal arrest tingin niyo yung nangyari po?
Eh, sa tingin ko, kung walang ano, walang warrant of arrest, di illegal. Oh.
Mm. Thank you, sir.
Dili man gyud dapat ato agianan. Lahi atong agianan, wala na yung mga kita.
Ayaw lagi kay naay warrant.
Wala lagi wara.
Na naa lagi.
Bong, bong, just bing bong.
Ayaw na.
Ayan o. Diyan kami ba? Oh, magsakay tayo lahat dyan.
Ayaw ko magsama kayo, di tayo makarga niya.
Ah, magsakay tayo.
Lakaw na, ayaw, ay, lakaw ng bata, ayaw sa
Ha? Ingon si Betty. Nak, ano na kayo doon? Oo.
Nawara mo ang bata. And the basis for detention. So, what is the law and what is the crime?
that I committed. Put to me now the legal basis for my being here. As I apparently I was brought here not of my own volition. It's somebody else's. Kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty.
Ganito ginagawa natin, sumusunod tayo sa na sumusunod tayo sa isang entity na hindi na tayo membro. Nag-withdraw na tayo. And yet, sir, you are the Prosecutor General.
Yes.
You know how to exercise due process. Before you can even file charges, you have to file a complaint. We have to file a counter affidavit. Without doing those procedure process, here we are being issued a warrant of arrest, a questionable warrant of arrest. Ano ba naman ito, sir? Sir.
There's naman doon blooper, eh, puro pagdating sa trial niyan, tatawagin kita sa witness stand, ano na, sabihin ko, you're the person who arrested me. May I know the reason why? Have you read the documents? Or at least have you read the case at that time when you made the arrest? So that you would be guided to what you should know.
Yes, yes. Hindi ako pinansin niya ano. Alive ka? Tagapagsalita ka ng P N P. Pwede ba kami pumasok doon? Sabi ni General Marbil kanina. Eh, sabi ni General Marbil kanina, pwede pumunta roon sa five zero. Pwede, pwede tanungin? Alam namin? Ma'am, kayo po tagapagsalita ng P N P. Sir,
Officer, please handle the best president of the Philippines very well. Treat him well.
Senator, Senator. Senator, oh, tumatakbo si ano. Senator. Senator.
Ayaw niya magpa-interview ah. Bakit ganyan? Dapat hinaharap
Spokesperson, ayaw ko sagutin. Oh. Ano tinanong niyo, sir? Ano tinanong niyo, sir? Sabi ko, saan ba pwede puntahan? Kasi kanina sabi ni General Marbil, dadalhin daw doon sa, uh, sa airport.
Tinatakbuhan niya si Senator.